Hello mga kasisid! Magandang gabi po sa inyong lahat. Yan bale, nandito na kami sa spot mga kasisid kung saan kami mamamana. Kasama natin si Master Bin pa rin mga kasisid. Yan. <laughs> Ah, bale, binalikan namin dito yung pinaghuli natin ng dalawang malaking lobster. Gawa ng medyo may gulong-gulong. Tapos ulan maghapon mga kasisid. Kaya tama-tama ito mga kasisid. Tinatamad ang gwardiya mag-roving kaya tiyempuhan natin. Bale, doon na tayo magkita-kita mga kasisid sa spot. Yan, marami pa akong gustong i-explore dyan sa loob mga kasisid. Kaya balikan natin. Kaya pasensya na po mga kasisid kung pumapasok po kami sa mga pinagbabawal na spot. Ang mahalaga mga kasisid, wala po tayong ginagawang masama at lumalaban po tayo ng patas. Yan mga kasisid, abang-abang sa mga mahuli natin. Si Lord na ang bahala.
A few inches later.
Okay mga kasisid, nandito na tayo sa spot. Yan bale, mahinang ilaw lang gamitin natin mga kasisid. Tapos, tahimik lang. Kaya umpisa na tayo magmana mga kasisid. Si Lord na bahala sa atin mga kasisid. Okay, let's go! Jesus!
Makalipas ang kulang isang oras na paglalangoy mga kasisid eh, ang aking pagka-excite ay napalitan ng pagkadismaya. Dahil pagkalusong na pagkalusong ko sa ilalim eh, halos walang makita mga kasisid. Grabe, para tayo naninisid sa ilog.
Mga kasisid, nandito na tayo sa may pinaghuhulihan natin ng lobster. Grabe, sobrang labo mga kasisid. Walang makita sa ilalim. Patay tayo dyan. Ah, tignan ko sa may parteng malalim mga kasisid, kung malinaw. Pagka hindi malinaw mga kasisid, wala tayong magagawa. Retreat tayo, retreat.
Diyan nga eh, sinubukan ko pang silipin yung parteng malalim mga kasisid. Baka sakaling kahit may kaunti lang na maaninag. Kaso, wala talaga mga kasisid. Wala tayong magagawa mga kasisid kundi retreat na retreat.
Nandito na ako sa malalim mga kasisid. Wala talaga makita. Nagaduiday. Patay tayo dito.
Nakakapanghinayang lang yung layo ng nilangoy namin ni Master Bin mga kasisid. Grabe, hindi biro. Yung agos, yung alon, tapos ganito yung dadatnan namin. Grabe, sobrang nakakapanghina mga kasisid. Makalipas ang dalawang oras sa paglalangoy mga kasisid eh, nakakita ako ng isang samaral de noche na iyon sana yung magiging unang huli natin. Kaso nawala sa paningin ko dahil sa sobrang labo at sa sobrang lakas ng agos. Grabe, napaka-buenas mo naman talaga, kasisid Bray.
Eh, may nakita ko sa Maral Diretso mga kasisid. Nawala pa sa paningin ko. Eh, sobrang labo kasi ng tubig sa ilalim.
A few inches later.
Okay mga kasisid, dito na tayo sa labas. Dito sa may parteng malalim dito sa labas mga kasisid, malinaw. Ay, subukan natin na sisirin dito. Sigurado ako makakahuli tayo dito. Dahil God will provide. Let's go mga kasisid.
Makalipas ang dalawat kalahating oras mga kasisid eh, sa wakas, at may nakita na tayong isda. Thank you Lord! Kahit pang ulam lang po, masaya na po kami.
Turos mga kasisid. Dito sa may parting malalim yung ano, yung malinaw mga kasisid, siguro mga nasa pitong dipa hanggang walong dipa to. Doon sa tabi wala talaga makita.
After nun mga kasisid eh, sinecure ko muna nga yung pang-ulam natin para sa kinabukasan para hindi na tayo gagastos dahil alam nyo naman mga kasisid na hindi rin basta-basta yung mga bilihin niya yun. Grabe, sobrang pagkamamahal. After ko masecure yung pang-ulam natin mga kasisid eh, bumalik na kami ni Kasisid Larry. Tapos binalikan ko yung mga nadaanan kong mga basura kanina dahil grabe mga kasisid, kung tutuusin lang, napakapangit po talagang tignan ng basura pagka nakarating na sa karagatan. Kaya ko po pinapakita sa inyo to mga kasisid para alam nyo po yung nagiging cause na pagkatapon natin ng mga basura sa hindi po tamang tapunan. May kikwento nga lang ako sa inyo mga kasisid. Natandaan ko pa yung mga time na doon pa ako nagbabara ng bangka sa may ilog. Dati kasi mga kasisid, ah, hindi pa ako doon nagbabara ng bangka kila Master Dudoy sa may kutad. Ah, siguro nagbara ako dito sa may ilog ng mga one month to two months. Grabe mga kasisid, nasaksihan ko po talaga na yung mga tao eh. Hindi naman po lahat, pero may ilan-ilan na doon talaga sila nagtatapon ng basura sa may ilog mga kasisid. Grabe, flying saucer na lang talaga. Ayan po yung mga tinapon yung basura, nakarating na sa dagat. Grabe, sobrang napakalaking porwisyo po. Hindi ko naman po sinasabi na perpekto ako mga kasisid, na hindi rin ako nagtatapon ng basura. Oo, inaamin ko po na noon, uh, nagtatapon din ako ng basura kung saan-saan. Pero ngayon, natuto na ako mga kasisid dahil alam ko na po yung nagiging cause ng hindi pagkatapon ng basura sa mga tamang tapunan. At siguro eh, ginawa na rin ako instrument ni God para iparating po sa inyo kung ano po yung mga dapat po nating baguhin. Kung ako po sa sarili ko eh natuto, alam ko po na kayang-kaya nyo rin yan mga kasisid.
Grabe, ba't ganito?
Ah, sa una lang po talaga mahirap, pero pagka nakasanayan nyo na, napakadali na lang mga kasisid. Hinihingi ko po ang mga tulong ninyo mga kasisid na i-share po ang video na ito para maiparating po natin sa ating pang mga ibang kababayan kung ano po yung nangyayari sa karagatan at para ma-avoid na rin natin yung mga ganitong klaseng pangyayari at problema.
Okay mga kasisid, ahon na tayo. Kwarta kinaya ko mga kasisid. Kwartang linaw na ito. Kwartang linaw na sa basura. Kaya nga. <laughs> Kawawa ang karagatan mga kasisid. Huwag tayo magtatapon ng basura kung saan saan. Nakikita niyo ba itong hawak ko mga kasisid? Yung sako na to. Pagka bumalot sa coral to, patay ang coral dyan mga kasisid. Maging responsable tayo sa pagkatapon ng basura natin. Kawawa ang karagatan mga kasisid. Kaya pinapakita ko sa inyo mga kasisid para malaman nyo kung anong nagiging cause. Okay? Na mga kasisid, ahon na tayo. May nahuli ko pusit lobo to, laki. Oh! Laki ng alon. Takbo! Takbo mga kasisid! Master Ben. Alright. Jackpot. <laughs> Ah, jackpot mga kasisid! Ang laki pusit lumot! <laughs>
Mga kasisid, ang daming huli ni Master Bray. Wow! Pusit bulangot. Ayan pa. Pusit brungot. Ang tindi ni kasisid, Bray, oh. Sumisisid sa uh, dagat ng basura.
Okay, nandito tayo sa motor mga kasisid. Ano yan? Ay! Nag-overflow. Nag-overflow yung gasolina natin mga kasisid sa motor. Ayan o. Gasolina yan, unleaded, kulay green. Ang dami natin pusit lumot mga kasisid. Mega jackpot tayo dyan. Tatawa na naman Master Bin ah. Yan mga kasisid, tapos asang-asa ko na may mahuli tayong banagan. Nagdala pa ako ng timba. Bubuhayin ko sana yung mga mahuli ng banagan. Kukuha ko ng tubig sa dagat. <laughs> Ay! Master Bin! <laughs> Asang-asa ako mga kasisid. Hey!
One hour later.
Good morning mga kasisid, dito na ako sa bahay. Uh, time check tayo, dos na na madaling araw. Nakakikain na ako kila mama. Grabe pagkagutom mga kasisid.
Ulam nila, tokwa na may pechay. Yan, kain muna ako mga kasisid. Hindi na kaya ng powers.
A few inches later.
Yan, kaya ari ko lang kumain mga kasisid. Yan, bali, ito lang yung nahuli natin isda. two, four, six, pitong piraso mga kasisid. Ito yung mga nakuha nating basura. Lagay na lang natin sa sako yan mga kasisid. <clears throat> Ilalagay lang natin dito mga kasisid. Kukunin na lang yan ng truck ng basura bukas. Yan, tapos itong isda natin mga kasisid, lagay ko na lang yan sa rep. Ulam na lang namin yan bukas.
Three hours later.
Yan, good morning mga kasisid. Bali, kahatid ko lang kay misis sa trabaho. Tapos dumaan na rin ako ng pagupitan. Yan. Nagpagupit na ako mga kasisid. Uh, inaasar ako ni Ma'am Sisid na mukha na daw akong ano, matured. <laughs> Yan, kung napansin nyo, wala na rin akong balbas sa bigote. Look younger na ulit mga kasisid. Yan, bale, shoutout tayo mga kasisid. Yan, naipon yung shoutout natin. Yan, dami mga kasisid ito. Tapos meron pa sa kabila.
Yan. Uh, sa mga nagtataka po kung bakit natagalan yung shoutout natin mga kasisid, paliwanag ko lang po sa inyo. Mga time po kasi na palagi tayo nag-shoutout, si Ma'am Sisid po kasi eh, wala pa pong trabaho noon. Siya po kasi yung nasusulat ng mga shoutout mga kasisid. Ah, bale ngayon, may trabaho na si Ma'am Sisid kaya hindi niya na naasikaso. Tuwing linggo na lang siya nakapagsulat mga kasisid. Pasensya na. Sana po maintindihan nyo. Yan. Umpisa na natin mga kasisid. Uh, shoutout nga pala kay Ryan Apiag from Matalan Latest Pero, Dongdong Adventures, Danilo Adalim, and Chods Prince Adalim from Nueva Ecija. Shoutout kay John Marie Laila. Shoutout kay Ags Olivera. Shoutout kay Lance Garcia. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Ah, di ko na po sasabihin na shoutout. Ah, banggitin ko na lang po yung mga pangalan eh. Ah, shoutout kay Hazel and Ramsel Danica, Dennis Cortez, Chris Jen from K S A Riyadh, Rolando De Luna from Mauban, Quezon, Lori May Privado, Gaso and Banyas family from Northern Samar, Mark Ian Liba, Cygnus, Kellogg's T V from Balon Mariveles Bataan, Josie Gager, Batang Samar, Marites Ross from Masbate, Ginard Lipata from Mariveles Bataan, Cap Morgan from Torrijos Marinduque, Mister Loni Ulom from Mariveles Bataan, Joel Saludes from C D O, Zambales Spearfishing, Winston Salazar Vlog T V, Norland De La Cruz from Mandaluyong, Samahang Madilim, John David Danorta from Cebu, Ralph Randy Mojica from Maragondon, Cavite, Carol Reducto from Belie Hermoso, Freddy Patalot from Negros Oriental, Jono Vlog T V, Neil Fishing Vlog from Balon Anito, Mariveles Bataan, Riches Sealing Works, Metal Pouring, Rustom Villahermosa, Ernie Victorino from Tanay Rizal, Pitik ni Drake, Alan Arellano, Sagay Adventure, Jerome Gaso, Dison Adan from Bicol, Melody Toledo, Jaime de la Peña from Paliparan Tudas Macabite, Jomar Llaneta from Lucena City, Jaja Obsena from Nueva Ecija, Eman Balya from Buena Vista, Quezon, Remli, Johnny Jake ten, Joel Giliopin, Judy Driver T V, E P T V from Negros Oriental, at shoutout sa mga tricycle driver na Altoda from Northern Samar na sila Baltik, Tanoy, Obet, Bebot, Tata, Tatong, Hanginan, Longhair, Angga, Molik, at kay Boss Negro. Yan, shoutout sa inyo mga kasisid. Maraming salamat po sa palaging pagsubaybay sa mga vlog namin ng Team Kasisid. At shoutout din sa lahat ng security guard from Palapala Das Macabite. Shoutout kay Pence Fishing Adventure from Iba Zambales. At mega love shoutout sa Mayor Pares na ang owner ay si Cristo Rey David. Yan, kain na kayo mga kasisid. Dito lang yun sa Mariveles Bataan. Doon yun sa may parteng tabing dagat, sa may seawall. Yan, okay na mga kasisid.
Ah, bali, gusto ko lang pong humingi ng tulong sa inyo mga kasisid na pakishare po ang vlog na ito para po malaman po ng mga kapwa po natin Pilipino, ng mga kababayan natin na kung ano yung nagiging resulta ng pagtapon ng mga basura sa hindi tamang tapunan para malaman nila kung anong itsura ng karagatan pagka ang daming basura. Yan, inaasahan ko po ang tulong ninyo mga kasisid. Maraming maraming salamat. Yan mga kasisid, bali hanggang dito na lang po ang ating vlog. Uh, kita-kita na lang po tayo sa next video na i-upload natin. At don't forget to subscribe mga kasisid. Uh, lagi niyo po tatandaan na sa kahit anuman pong hirap ng buhay, sa aming mga isda, ang buhay ay pasisid-sisid lang. Yan mga kasisid, thank you for watching. Ingat po kayo palagi. And peace out!